So ayan guys, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, happy Valentine's Day. So hindi alam guys ng asawa ko na may ibibigay ako sa kanyang bulaklak. Bali sa ngayon ay nagtitimpla tayo ng gatas kasi bumili po tayo ng pandesal. Mag-almusal po tayo guys.
Mabuhat na.
Namitas tayo guys ng bulaklak. So ayaw pa niya bumangon, kaya nagtimpla tayo guys ng gatas para sa breakfast na din natin. So tinatawag natin.
Ma, buhat na.
Ayaw pa bumangon. So kukunin na natin guys yung bulaklak na ibibigay natin sa kanya. So pinitas lang po natin guys.
Buhat na, mama.
Low budget po tayo. Ayan.
Kay ano? Buhat na ngada. Matagom adi nga gintimpla.
Sa puntong ito guys ay gusto niya magpatulong, magpabangon.
Ha? Kay nakakabuhat ka naman. Buhat na dida. Di ka na la bata.
Natatamad siya guys bumangon kasi akala niya wala tayong maibibigay sa kanya. Kahit bulaklak naman lang, malaking bagay na po yan sa kanila. Masaya yung mga asawa natin pag nabibigyan natin guys ng bulaklak. Sa puntong ito guys ay tinutulungan ko na po bumangon yung asawa ko kasi natatamad siya bumangon. Ayan. Hindi ko po alam, magaling pala ito sa taekwondo.
Ayaw, di ma.